Purihin po ang Panginoon sa umagang ito, mga kaibigan ko. Ayan, salamat sa Diyos dahil kumain na ang ating kaluluwa at ang mga pagkain at inumin ay nilinis na ng ating Panginoong Hesus ng kanyang salita. Kaya libre po tayo. Wala pong malalason sa ating mga katawan, ano po, kasi nilinis na ito ng makapangyarihang salita ng ating Diyos. At kumusta po kayo? Nawa po ay mabuting mabuti lamang kayo. Umuulan pa rin po. Ingat po tayo. Kung kinakailangan pong mag-stay at home lang po muna tayo, stay at home lang po muna. Mahirap pong magkasakit ngayon. Ano po? At ngayong umaga po, dahil natapos na naman nating pakainin ang ating katawang lupa, yung ating kaluluwa naman ang ating pakainin ng salita ng Diyos para hindi po siya magpasaway, para lagi pong malakas ang ating pananampalataya sa Diyos, para makatagal po tayo sa labanan habang andito po tayo sa mundo. Ano po? At inaanyayahan ko po kayo na buklatin niyo rin po ang inyong mga Biblia sa aklat po ng Unang Korinto, chapter 5, verse 11. Sabi po dito ng verse 11, ang tinutukoy ko na huwag ninyong pakikisamahan ay ang nagsasabing Kristiyano siya ngunit nakikiapid, sakim, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nanlalait, naglalasing o nagnanakaw, ni huwag kayong makisalo o makikisalo sa gayong tao. Ayan, purihin po ang Panginoon sa kanyang salita. At maraming salamat sa Diyos kasi may reminder ang Lord, may warning, may paalala, ano po. Yan po ang kagandahan sa salita ng Diyos. Nais ng Diyos na makapamuhay tayo ng tama at mapili natin yung mga tao na ating pakikisamahan sa araw-araw. Kasi kapag tayo po ay makikisama dito sa mga nagsasabing Kristiyano daw sila, pero patuloy namang nakikiapid, patuloy naman na naging sakim, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nanlalait, naglalasing o nagnanakaw. Yan po yung mga karakter ng mga tao na ayaw ng Diyos na tayo ay makisalamuha sa kanila. Bakit kaya ano sinasabi ng <clears throat> Panginoon na huwag tayong makikisalo sa ganong tao? Marahil alam ng Diyos yung ating mga kahinaan, di po ba? Alam ng Diyos kung hanggang saan lang yung ating lakas at pwedeng-pwede na tayo ay mahawa sa kanila. Ano po? Minsan, kunyari, magkaibigan, mag-best friend, yung isa nagsuko na ng buhay sa Panginoon, yung isa ay hindi pa. Tapos nagkita, uy, best friend, pambihira ka naman, ang tagal nating nagkita. Sige na, isang ano lang, isang tikim lang. O, di po ba? Yung tikim na isasadlak ang buhay mo muli sa pagkakasala, iwasan po natin yun. Manindigan tayo. Hindi po yung tukso ang lalayo sa atin. Tayo mismo ang lalayo sa tukso. Kaya nga sinasabi ng Panginoon dito sa kanyang salita na <clears throat> huwag Huwag kayong makikisalo sa gayong tao. So, iwasan po natin sila. Pwede po tayong umayaw. Hindi po magkakasala ang tao na umaayaw sa tukso ng kasalanan. Kung mahal natin ang ating kaibigan, o kamag-anak, kumpare, kumare, ano po, nasa tingin natin ay nagpapatuloy sa ganitong uri ng pagkatao, itong ating binasa. Pero mas mahal natin ang Diyos. Ayaw nating saktan ang puso ng Panginoon. Di bali nang masaktan natin ang puso ng mga tao na malapit sa ating puso, huwag lang nating masaktan ang puso ng Diyos at huwag lang mailagay sa kapahamakan ng ating buhay na tayo magkasala. Ano ba ang mas mahalaga sa atin? Yung hindi tayo magkasala o yung patikim-tikim din tayo para mapakisamahan ang ating mga kaibigan o ang ating mga kapwa-tao? Siyempre, uunahin natin yung hindi tayo magkasala dahil ang kasalanan ay nagbubunga ng kamatayan. Pwedeng kamatayang pisikal at kamatayang espiritual. Ano po, eh, kapag tayo po ay napasubo at umayon tayo sa takbo ng buhay nila, tiyak mamamatay po ang ating espiritual. Bakit? Eh, ginagawa na natin yung ginagawa ng mga taong wala sa Panginoon. Eh, meron pa bang espiritual doon? Wala na. Kasi pare-pareho na ang kulay natin ng mga tao na binanggit ng Panginoon dito na wag tayong makisalo sa kanila. So, ang hinahangad po ng Diyos sa buhay natin ito ay ang makauwi tayo buong buo sa kanyang kaharian, buong buo na may pananampalataya, may pag-ibig sa Diyos. Kaya, mga kaibigan, mas higit nating bigyan ng kahalagahan ang Diyos sa buhay natin. Kapag sinabi ng Panginoon na hindi natin pwedeng makasalo ang mga ganyang uri ng karakter ng tao, ano po, ay huwag natin gawin kasi mismo ang Diyos na ang nagsasalita. Huwag po nating depensahan ang ating mga kaibigan o huwag nating depensahan ang ating sarili. Sabi, oh, Lord, ikaw naman. Minsan lang naman eh, tikim lang naman para hindi sumakit o magtampo ang aking kaibigan. Huwag nating unahin na magtampo ang ating kaibigan, kundi unahin natin na hindi magtampo ang Panginoon sa atin dahil once na ang Diyos na ang nagtampo sa atin, hindi niya na diringgin ang ating panalangin. Kahit umiyak pa tayo ng umiyak, hindi na tayo diringgin ang Diyos. Ano po? Kasi kapag ang Diyos ay nagalit, talagang matindi po yung galit na kanyang ipaparanas sa atin. Kaya mga kaibigan, Sana po sa bawat araw ay nagbabasa po tayo ng salita ng Diyos para kung ano man yung tema ng buhay natin sa araw na ito, no, Lunes, ay magsisimula ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay natin. Basta kung sa tingin natin ay hindi tama ang mga karakter o attitude ng mga tao na ating pinakikisamahan, layo na po tayo, layo na po tayo. Hindi natin sila pwedeng husgahan o laitin eh, kasi sila na nga manlalait, ay ayaw nga ng Diyos yung nanlalait at humuhusga. Ipanalangin na lang po natin sila. Alam niyo po yung prayer with faith, pwedeng gumalaw ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay ng mga taong yan hanggang sila ay magsuko din ang buhay nila sa Panginoon at tanggapin nila ang Panginoong Jesus bilang kanilang Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Kasi galing din po tayo dyan eh. So kapag pinanggalingan na po natin, huwag na po nating balikan. Huwag na huwag na po nating balikan. Kasi yung pinanggalingan nating buhay nung panahon na tayo ay naliligo sa kasalanan. Ano po, ang sarap kayang manlait, ang sarap kayang humusga, ang sarap manlibak, ang sarap gumawa ng mga bagay na mali sa harapan ng Diyos. Salamat sa Diyos dahil isa po tayo sa mapalad. Inalis tayo ng Panginoon sa lumang buhay natin. At ngayong inalis na tayo ng Diyos sa lumang buhay natin at kung nagpaalala na tayo doon sa mga tao na dati nating kasama at hindi nakinig, ay wag na po nating pakisamahan ang mga yan. Lumayo po tayo, pero patuloy pa rin nating gawa ng mabuti. Ipanalangin sila, ating idulog sa Diyos ang kanilang mga buhay. Sana makita ng Lord yung puso natin, yung compassion, yung burden sa puso natin para sa ating mga kaibigan o mga kamag-anak, kakilala man, yung mga dati nating kasama na ngayon ay nagpapatuloy pa rin sa buhay na hindi nila kilala ang Diyos. Bagamat sinasabi nila na Kristiyano sila, pero hindi naman nakikita sa mga buhay nila ang salita ng Diyos. Yan po ay fake, ano po. Kaya mga kaibigan, ayaw na ayaw ng Diyos na makisalamuha tayo sa mga ganyang uri ng mga tao. Bakit? Kasi alam ng Diyos na may mga kahinaan ang bawat isa. Baka tayo po ay matukso pa. Ano po? So, yun lang mga kaibigan. Nawa po ay maging alisto tayo, maging alerto tayo palagi. Ako po, kapag meron pong akong naririnig ng mga topic na hindi maganda, alangan naman, sa gitna ng pag-uusap ay mangre-review ka. Siyempre hindi. Gumagawa po ako ng paraan. Unti-unti po akong lumalayo at umaalis. At nagpe-pray po ako na sana magkaroon sila ng magandang topic. Yung topic na makapagbibigay ng karangalan sa ating Panginoon. So, yun lang mga kaibigan, ang mensahe ng Diyos sa araw na ito. Ayaw ng Diyos na mapahamak tayo, kaya sana Makinig tayo. Makisama tayo sa mga tao na talagang nagsuko na ng buhay sa Panginoon. Masaya po na makasama ang mga anak ng Diyos na totoo. Halos hindi po maubos-ubos, hindi matapos-tapos ang mga sharing, ang mga patotoo ng bawat isa kung gaano kabuti ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Doon po tayo makisama, yung may makuha po talaga tayong aral na nagmumula sa ating Panginoon. So yun lang mga kaibigan, huwag po tayong lumayo sa Panginoon. Amen.